May isang Pinoy na boksingero ang umagaw sa belt at titulo at kampyonato ni Cuadro Alas John Riel Casimero. At ang boksingerong ito ay malapit nang makaharap si Naoya Inoue, ang halimaw ng Japan na boksingero. Sa kanyang kauna-unahang laban sa Amerika, Las Vegas, Nevada, ay pinahanga niya ang mga tao dahil sa impresibong panalo ang pinakita ng ating pambato. Subscribe. Isa sa putok na putok at namamayagpag na number 1 prospect ng Philippine boxing ngayon ay ang 24 anyos na si Carl Jammes Martin, tubong Lagawe, bulubundukin ng Ifugao, isang nitibong Pilipinong boksingero, undefeated at walang talo. Madalas ang laban ni Martin ay sa Pilipinas lang, pero simula nang idayo siya sa ibang bayan ay hindi pa nabigo ang ating kababayan at sa bansang Mexico siya unang pinalaban. Mga Mexicano agad na kilalang pinakamatitibay na boksingero ang mga nakalaban ng ating pambato at dito nagpakitang gilas ang ating boksingero. Araw ng Biyernes, September 6 taong 2024 sa Culiacan, Sinaloa, Mexico ay unang dumayo ang ating pambato. Makakaharap niya rito ang kanilang pinakamatibay na pambato na si Anthony Jimenez Salas, pero dalawang round lang ang itatagal nito sa ating boksingero. Round number 1, napakahaba ng kalaban pero pinakita agad ni Kabayan ang kanyang kalamangan sa laban. Round number 2, dito natatapusin ni Kabayan ang kanyang kalaban. Napakatinding brutal knockout ang kanyang matitikman.
Isang impresibo at brutal na knockout na panalo ang pinamalas ng ating pambato. Araw naman ng Sabado, December 7, taong 2024 sa Evolution Club Arena, Tijuana, Bansang Mexico ay muling dumayo ang ating pambato. Makakaharap niya rito si Ruben Tostado Garcia, isang veterano at halimaw na Meksikano. Pero katulad ng mga naunang boksingero, round number 5 lang din ang itinagal nito sa ating pambato.
Yamay contra Martín en este primer episodio. Vámonos. Saludamos a toda la gente. Hace ir hacia atrás. Esta pelea se ve bastante pareja. Vamos a ver si nos regala la ofensiva, el protagonismo en este primer episodio. Quedan pocos segundos en el reloj. Yamay va hacia adelante, de nueva cuenta lo tiene contra las cuerdas. Viene con la combinación que castiga bien a Martín. Martín sale ahí por piernas. Viene otra vez Yamay buscando estabilizar en los últimos segundos de este primer episodio. Ahí está de nueva cuenta la oportunidad que busca Yamay. Vean ustedes cómo baja perfecto con la mano izquierda. Se va a terminar el primer. En esta Navidad en el ring de Nájera Boxing Promotions desde el Evolution Club. Aquí en la Avenida Revolución, Tijuana, Baja California. Una pelea que deben de disfrutar con nosotros más de 800 y a través de CT Sports también. Ahí está trabajando, ahí está el referee, el tercero en el ring, logra conectar hacia atrás. Ahí está trabajando bien. Yamay va a pugilistas. Martín intenta combinaciones con bastante fuerza. Cerca Martín. Martín quiere trabajar. Martín que va y conecta con el jab. Se mantiene la distancia. Ahí está, terminó.
Dito sa round number 5, dito natatapusin ni Martin ang kanyang kalaban.
Uy, Yamay como que no quería pelear. Y está cerquita cuando Martín va hacia adelante.
Isang di inaasahang brutal knockout ang ipapanalo ng ating kababayan.
Tremenda imagen la que vimos ahí. Lo bueno que las cuerdas evitaron que vaya hasta el suelo el buen Martín en este quinto episodio. Les habíamos anunciado ya la definición de la pelea, pero alguien dijo no, está muy bueno el combate. Vámonos un par de episodios más. No. Izquierda, la combinación extraordinaria de Yamay que arrincona a Martín, que castiga, lo abraza Martín, quiere responder. Ahí está Martín, responde, va hacia adelante. Lo saca de balance, responde el buen Martín, va a buscar la definición. Termina azotando en la lona.
Masyado nang nasaktan ng kalaban, kaya idineklarang panalo ang ating kababayan.
Vamos a ver, señoras y señores, si Yamay puede seguir. Ya se No, tiene una lesión.
Nito lang araw ng Sabado, May 21 taong 2025 ay muling dumayo ang ating pambato sa Michelob Ultra Arena, Las Vegas, Nevada. Magkakalaban niya rito ang pinakamalakas ng Mexico na si Francisco Pedrosa Portillo. Pero ang pinakamalakas at halimaw ng Mexicong ito ay binugbog at pinaglaruan lang po ng ating boksingero. At alam nyo ba kung ano ang pinakamatinding laban ng ating kababayan? Yun ay nang agawin niya ang belt, titulo at kampyonato mula kay Cuadro Alas John Riel Casimero.
Knees are up. Oh!
Napanganga sa paghanga at napa-walk out pa si Cuadro Alas John Riel Casimero sa ginawa ni Wonderboy na napakagandang impresibong TKO na panalo. Pinanganga niya talaga si Casimero dahil naagaw niya ang hawak na belt ni Casimero, ang WBO Global Super Bantamweight Belt na nakuha ni Casimero pagkatapos talunin si Filipos Nghitumbwa. Pero naging bakante ang titulong ito dahil bigong manalo si Casimero laban kay Oguni at hindi nakalaban sa mandatory ng WBO. Kaya si Wonderboy ngayon ang nakakuha ng kanyang titulo. Sa madaling salita, naagaw ni Carl Jammes Martin ang titulo na hawak ni Casimero. Kaya naman pagkatapos manalo ni Wonderboy ay napa-walk out talaga si Cuadro Alas John Riel Casimero. Araw ng Lunes, December 18, taong 2023 sa The Plus Grand Ballroom, Elorde Sport Complex, Parañaque City. Naganap ang laban ni Wonderboy kontra sa veteranong pambato ng bansang Thailand. Si Chawat Buatkrathok ay 31 anyos, merong 40 na panalo, 26 sa mga ito ay kanyang pinatulog sa ibabaw ng lona at may 8 talo. Kaya sobrang veterano ng kalaban ng ating pambato. Samantalang ang ating pambato ay may 22 lamang na panalo, 17 sa pamamagitan ng KO at walang talo. Malinis ang kartada ng ating boksingero. Hindi natin masasabi na magtataho lang ang kalaban ng ating bida dahil marami na rin itong pinatulog sa ibabaw ng lona. Round number 1, napakatangkad ng Thai na kalaban at magaling din ito makipaglaban pero hindi naman nasindak dito ang ating kababayan.
Kita mo yung mga shoulder niya. Malalaki ang mga bisig ni Buatkrathok.
Patay si pwedeng masanction na lumaban sa... Of course, Carl Jammes Martin enters the ring with a perfect record.
Natin ang pinaglalabanan nila eh.
Yes, for sure. What's the pacing is important.
That's
Buatkrathok. Baga sinasabi sa Pilipino, tinatansya.
Both are known for their warrior mentality.
Sa round number 2, nakuha na ni Wonderboy ang galaw ng Thai na boksingero kaya nakapag-adjust na ito at naging dominante na ang ating pambato.
Martin going to the body right there with that ripping hook. The evolving. There you have it, a double jab and then a body shot from Carl.
Siguro yung fruit of labor, haligi ng boxing ang magsosuporta kay Carl Jammes Martin.
He's very patient, no? Especially in the early rounds, he uses timing. There you have it. Beautiful timing.
He is trying to gauge kung
Na sumusuporta kay Carl. Oh, huge, huge shot by both boxers at that exchange.
That counter of Buta, that right of Buatkrathok. Pero Martin countered with a lot of combination on
He counters with volume. Oh, Buatkrathok with
Carl Jammes Martin. Oh, hindi mo matatawaran yung hard work.
Counter right that missed for Buatkrathok.
Round number 3, kitang-kita na ang pagkakaiba ng dalawang boksingero na overpower na ni Martin ang veteranong kalaban nito.
Of course, ano, kahit naman sino kalakas na tao, if you don't man, ubusan ka talaga. So it really is, it takes a lot of EQ <laughs> and pace yourself in a 12-round bout.
At saka itong si Chaiwat Buatkrathok, marami nang nakalaban na magagaling din na fighter. And this global title by the WBO is a good step ladder him right now.
Left hand that landed for Martin, another left hand that landed up top. Buatkrathok is able to pivot out.
Oh, that left to the body. Connected. Yan ang game plan ngayon ni Chatwai Buatkrathok. A nice uppercut by Carl Jammes Martin. Oh!
And now the photo. Especially at this level.
Sa round number 4, iniinda na ng Thai na kalaban ang bawat bitaw ng ating kababayan. Lumalaban pa po ang Thai na boksingero pero mas nakakalamang na po dito ang ating pambato.
Up top landed for Carl Jammes Martin.
Matibay kasi yung Thailander na to.
That lead left by Martin.
Buatkrathok also.
Again, your commentator in Thailand.
A left for Carl Jammes Martin. To the face of Carl Jammes Martin.
So good job for, you have to watch his fight against Milan Melindo.
Round number 5, magaganda ang patama ni Wonderboy sa bodega ng kalaban. Puro powerful na suntok na ang pinapakawala ni Kabayan, kaya dito talaga napuruhan ang Thai na kalaban.
Punch. But what?
Buatkrathok. Yes! An uppercut to the body.
Yeah. Out.
Oh, that body really hurts Buatkrathok.
Buatkrathok answers with consecutive right hooks. Both to the head and the body.
Oh, that left upper. Wow!
Oh, wow! Martin with that uppercut certainly hurt Buatkrathok. And he senses blood in the water, partner. Oh, wow!
I think Martin is smelling blood right now.
Yes, smelling that blood, that uppercut that got through the guard.
Wow!
Oh, wow! Post. Oh, wow!
Eh, ininda talaga ni Buatkrathok yung mga body combination ni Carl Jammes Martin.
That is Achilles heel, ano? And of course, what started Oh!
Oh, nice left by Martin!
His knees are wobbling. Oh, wow!
Oh!
Oh, that counter punch. Oh, another hook after hook by Martin. Partner counters with Rabbit part.
Oh, a little rubber.
Oh, wow! Another punch that rocked Buatkrathok.
Sa round number 6, dito natatapusin ni Martin ang paghihirap ng kalaban. Isang powerful na patama na lang sa bodega ang kanyang kinailangan upang ma-KO ang kalaban.
Finish him in sick of style. Oh, wow.
Napa-walk out naman talaga si Quadro Alas John Riel Casimero sa ganda ng panalo ng isa pa nating pambato. Di na magtatagal, si Wonderboy ay magiging world champion din natin ito.
Round 6.
Subscribe.